Magandang hapon. So, yun, nice to meet you. <laughs> Parang, ikaw po ba si Sir Vergara?
Opo.
So, yun, shout out sa iyo. Baka gusto mong batiin si mother mo.
Shout out sa mami ko, pati sa daddy ko, pati sa girlfriend ko dyan.
<laughs> Yun. Alright. So, alright, so yun, isang magandang magandang araw na naman sa atin mga kamamay. So yun, panibagong videos, panibagong updates na naman tayo, no? So yun, kung napansin nyo mga kamamay, balot na balot tayo, pati kamay ko. At uh, sobrang init, nakasombrero, naka-shades talagang, pati ang likod ko, ang sakit sa balat. Talagang tagos mga kamamay, no? So yun, sa mga bagong subscribers, viewers natin dyan, maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, no? So sana po huwag niyo pong skip yung ads para maka, makaipon-ipon po tayo ng mga revenues mga kamamay, no? So yun, uh, hinihingi ko lang po ang inyong uh, uh, tulong po, no, na sana po walang mag-skip po ng ads para po makatu makaipon po ng revenue si Kamamay. And yun, yung updates natin kahapon, uh, yun pa rin. And then ngayon, updates tayo sa mga biyahe ngayon, sa mga barko nandito. So yun, may nakakita uli akong barko na bago na bumalik ulit dito, no? So yun, ipapakita ko na sa inyo, hindi ko na patatagalin at sakit na ng aking likod <laughs> mga kamamay. So yun, at uh, si Jis din pala parating. Ayun, nakapasok na, papasok na sa breakwater mga kamamay si Jis. So hanapin natin yung anak ni Ma'am Glenda Vergara, no, Nicomedes. Yun, shout out po ma'am. And hanapin natin yung anak nyo po ma'am para po makita nyo po sa videos na uh, kahit kayo po yung nandyan sa inyo po, no. So yun, tara, let's go. Sa mga kamamay, si Rina Ibon, no, nakabalik ulit dito. So magro-romblon po yan ngayon mga kamamay. Tapos si Oliva nandyan, ang pinakamabilis na barko. Dumating po yan kagabi mga kamamay, mga alas uh, alas otso singkwenta y otso kagabi, no. So mag alas nuwebe na po mga kamamay, dumating yan, no. So ayan si Jess mga kamamay, oh, parating. Ayan, nakapasok na. Ayan, shout out sa mga tropa natin dyan. Ayan, shout out sa inyong mga idol, mga tropa. Yan. So yun, punta tayo doon sa may ramp one o kaya ramp two. Yan, sigurado yan si Jess. Uh, doon yan magrarampa, no. So doon natin makikita kung makita natin yung anak ni Ma'am Glenda Vergara. So tara, let's go. Na mayroon, nandito na si Jess mga kamamay, no. Ayun, so yung mga pasahero ni Oliva, oh. Mga nanonood kay ano, kay Jess. Ba tayo? Ayun.
Sorry na. Hahanapin ko talaga yung anak ni ma'am. Tatanong natin dyan mga kamamay sa mga tropa nila dyan. Sa mga tropa natin dyan, mga viewers natin dyan, mga idol. At uh, sigurado machicimpuhan na natin si Quartermaster. Ayan na. Ayan na. So yun. Right, shoutout sa inyong lahat mga idol, mga kamamay, no. Yun. Shoutout kay Chief Dida at kay Master Bob, ang kanilang kapitan na si Master Bob ng Gis, no. Alright. Ayun. Ayan. Hila, brother, hila. Ang init. Chief, pangadapon. Napakainit. <laughs> Grabe. Uy, mahulog, oh. <laughs> Takbo ng takbo. O, madiretso ka sa dagat eh.
Doon sa may Ramp seven.
Sa Maram City daw. <laughs> Mahaba ang lubid na yan.
seven.
<laughs> Alright, so yun, shoutout kay Mama Aris Girl, no? Yun sa asawa ni Chief Edida. Ayan. So mamaya may physical fitness kami mamaya. So sasaglit kami ng physical fitness, ano. So tapusin na natin to mga kamamay. Uh, tingnan natin kung marami pa rin bang pasahero ng uh, galing Marinduque, no? Si Gis. Uh, mga pang umaga, uh, marami. Kaso nga lang ay ngayon lang tayo natapos sa ating duty, no? So naka-off duty na po ako ngayon, yun. Ayan, umatras yung barko. Pirme. Yung mga tropa. Ayan. Hahalugugin na naman natin ang barkong si Jess. Yan, labasan ng pasahero. Mamayang gabi. Mainito na hapon. Ah, lakas.
May isda yan, takod. May kaunting isda yata yan.
Sa Kaya ko siguro, siguro motorin tong Maynila.
May isda, na kaunti.
Yun. Sabay sasakyan naman, nilabas. Init! Init! So yun, time check tayo mga kamamay, alas tres catorce ng hapon, no, mga kamamay, no? Ah, uh, oras ng pagdating ni Jess, no? And mamaya naman mga four to five or five to six maalis itong barko na ito na si si Jess, ano? Alright, so yun, punta na natin dito. At uh, uh, ma-simpuhan natin si Quartermaster. Alright. Art! Andyan si Q M, no?
Ha?
Si Q M Vergara?
Ay, hindi pa. Hindi pa ako taga-Gis.
Hindi. Ay, taga Nueve ka?
Taga-Jebe ako.
Ah, taga Nueve ka? Eto, titingnan natin dito. Ay, daan tayo dito. Ito, si Q M. Q M! Ano ang apelyido niya?
Malagayo.
Ha?
Malagayo.
Malagayok. Andiyan ba ba si, ano? Si Q M Vergara?
Andyan pa, sir? Bakit?
Nandyan pa? Ah.
Andyan, sir. Sa loob.
Ano sa loob? Sige, salamat, no? Diyan, ah, nandiyan pa pala sa loob si Quartermaster na uh, Vergara, no? So tara, ating pasukin. Hahalugugin natin mga kamamay. Papasukin natin to. Hi, Day.
So, akyatan, akyatin natin kaya mga kamamay, no, kung nandyan. Ay, tika. Baka tatanong natin dito. So yun. Gandang hapon, Kap. May bibisitahin lang ako. <laughs> Si, ano nga pala, si Sir Vergara nandyan.
Oo, nandyan.
Ah, nandyan. At, ano pa pa?
Ay, patay nga yata. Kapagising na lang.
Saan kaya nakano yun?
Doon sa ano? Brian! Pakitawag si Vergara!
Ah, sige, dito na lang, Kap. Salamat, Kap! So, sasadyain talaga natin dito mga kamamay para makita ng kanyang uh, magulang, no? At, kasi, uh, actually, ma'am, pwede naman po kayo pumasyal dito. Ay, hinapo ako. <laughs> Hinapo ako dito <laughs> pag-akyat dito. Ang init kasi, oh. Ah, ang init. So, dito muna ako sa likod para makarelax ng konti, ano. At, uh, medyo mahangin dito. Ayun. Hinahapo ko <laughs> dito ng konti. Ay, boss, magandang hapon. Ayun, mga ano dito, maintenance ng barko. So, maya maya ako uwi. At gawa ng uh, papahinga lang tayo ng konti dito kasi uh, <laughs> hinahapon nga mga kamamay, no? So, napansin niyo mga kamamay, nandito na naman ako sa barko. Nakapasyal-pasyal na naman. At tingnan natin dito kung kasi pinatawag ni Kapitan si Sir Vergara. Ano sir, andyan? Andyan? So yun, nandito na mga kamamay, no? So, papa-shoutout natin kay, sa kanyang mother. So, abangan nyo mga kamamay.
A few moments later.
Yun mga kamamay, no? Uh, ginising pa ng kasama at si tulog daw. So yun sir, magandang hapon. So yun, nice to meet you. <laughs> Parang, ikaw po ba si Sir Vergara?
Apo.
So yun, shoutout sa iyo. Baka gusto mong batiin si mother mo.
Shout out sa mami ko, pati sa daddy ko, pati sa girlfriend ko dyan.
<laughs> Yun. Alright, so yun. Uh, ngayon, actually, uh, ano, namit ko rin si Sir Vergara. <laughs> Yun. Kasi sabi nga ng mami niya, uh, mailap daw at di ko daw mahanap. So ngayon, finally, uh, nahanap ko na si Sir.
Sakto nagising.
<laughs> So yun, kagigising lang. Wala nga yatang duty si Sir.
Pa-duty na rin po.
Ah, ba duty na rin.
Apo.
So yun. So yun sir, maraming salamat din po, no? At uh, lalo na po sa inyong family. So yun, shout out po sa mga Nicomedes family and Vergara family. Yun, shout out po.
Tama.
Thank you sir. At uh, nahanap din kita. <laughs> So yun. Right.
So yun mga kamamay, uh, finally nakita natin yung anak ni ma'am. And then para po makita rin nila na andito sa Star Horse Cheese, uh, andito pa rin. So yun, kita natin. So yun mga kamamay, uh, bali nag-sponsor si ma'am, binigyan din, binig, uh, pinadala ko rin yung aking anak kasi birthday ngayon.
Jomer.
Ay, idol, shoutout sa'yo.
Shoutout sa mga taga Las Piñas dyan.
Yun.
Lalong-lalo na kay Boss Jomer.
Right. Pa.
May pa, pwede bang mag, ano, magpa-shoutout kay ano?
Ano sir? Sige sir, shout out po sir.
Pa-shoutout kay Pars Odette.
Yun.
Hinihintay ka na ni E J.
Alright.
Nasaan ka na?
Yun, bumalik ka na sir.
Bumalik ka na.
<laughs> Thank you.
Sige, salamat din, sir.
Uh, ingat, ingat. So yun, pati mga supportives natin dyan. And then yun, uh, birthday ng aking bunso. So,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
so nag-celebrate ngayon, pinagmamakdo ko na lang. And then maraming salamat po kay Ma'am Glinda Vergara, uh, nag-sponsor po sa aming birthday. Uh, bali tatlo kaming uh, mag-ama. Uh, yung panganay ko, yung pangalawa ko, tapos yung uh, ako, bali birthday ngayong August. Yung panganay ko ay eight, tapos seventeen yung aking bunso, din ako twenty-eight. Kaya yun, happy birthday to me and aking my daughter. Thank you so much. Thank you! Nahanap ko na. <laughs> Kakit sa taas. Ayun, si Kap. Busy-busy si Kapitan. Ayun. Daming kargada. Maraming karga. Thank you. Maraming salamat mga kamamay. At uh, kami mag-fitness pa, no? Alright.
I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
So yun pa yung mga panakay nila, mga kamamay, no? Mga panakay nila, G. Ayun. Madami pa.